Alam mo, meron nga kami inattendang seminar the other day, sinabi na, kasi yung mga tao daw ang nagiging fear nila is replacement ng AI. Pero sabi, don't be scared that AI will replace you.
Oo.
Because those who will be replaced are actually the people who cannot actually apply AI and understand AI.
Tama, tama.
So dapat din is kung gusto natin na mas mapalawig natin ang ating pagnenegosyo, na yun naman karamihan yung pumupunta dun sa DTI, matuto din tayong mag-adjust dun sa digitalization na ino-offer sa atin para naman mapabilis din yung serbisyo.
Yes.
Meron din, yung mga online services ba natin, ASEC, ano ang mga online services ng DTI na talagang mas makakatulong na titingnan na lang nila at hindi na nila kailangan pang pumunta sa DTI offices?
Yes, kung pwede lang, wag na silang pumunta sa opisina namin, gagawin na namin yun. Para magawa na nila, para magawa ng ating mga kababayan, ng ating mga MSMEs, yung kanilang dapat gawin, which is kumita, di ba?
Yes.
We don't want them to pause their business para lang pumunta sa DTI para makuha yung mga services namin. So, as much as possible, if it can be done online, we will make it online.